Anong mensahe ang kailangan marinig ng mga earth signs? Taurus, Virgo, Capricorn, nowadays, within one week from now. So, sabihin natin may pinaglalaban yung iba sa inyo. Mananalo siya doon. Um, ano pa ba? Sabihin natin gusto ng iba sa inyo ng pagbabago. So, again, mananalo siya doon. Hmm, tungkol sa relasyon. <laughs> Pagbabago sa relasyon. Uh-huh. O sa partnership. Kung business partner. So, ganun. Parang sabihin natin partnership. Business partners. Nagtatalo sila eh. Tungkol sa rules and regulations. Um, may kakaiba sila ng paniniwala. Yung isa naman gusto ng pagbabago. Yung isa gusto yung dati pa rin. So, ganyan. Kung sino man yung gustong magbago ng nakagawian, eh, mananalo siya. Ganun dating. Kung partnership, business partnership. Kung relasyon, ano, kasi nag-aaway sila dito. So, ang pinag-aawayan ay paulit-ulit na senaryo na nangyari na sa past. So, past mistakes na paulit-ulit kinukwento ng iba sa inyo. Whether kayo to, na parang sirang plaka na laging nag-uungkat ng nakaraan. O pa- partner nyo to, na yun nga, di na makaget over sa nangyari sa nakaraan. Na past mistake.
So, ang good news, titigil na yon. Kung sino man yung laging nag-uungkat ng nakaraan. So, sino kaya yung possible partner dito nyo? Para malaman nyo kung para sa inyo ba ang reading o hindi. Uh, Scorpio, Capricorn. Oh, ito maganda, generosity, donation. So, expect natin na magkakapera yung iba through donation o ewan ko, bigla na lang may magbibigay ng pera sa'yo unexpectedly, pero hindi nga lang big amount of money, pero at least magkakapera. Okay? Ganun ang dating. So, may someone na magbibigay ng pera sa iba sa inyo unexpectedly. So, kung dito pera, edi pagkain, gift, anything na mahahawakan. Mm-hmm. So, sino kaya yung magbibigay ng pera sa inyo? Sa iba sa inyo? Um, Cancer. O Cancer. Sagittarius, Pisces. Ano to? Feeling trapped. E di fam- family dispute na to. O walang teamwork yung magkarelasyon. Crisis, edi family dispute o problema sa bahay. O, kung di man literal sa bahay yung problema, edi sa tao sa loob ng bahay na yon, bahay nyo, o kapitbahay. Parang magkakaproblema, pero tingnan pa natin. Nako.
Kasi itong apat na to, tingin ko, may someone na nagbe-brainwash, manloloko. Yun yung ginagawa niya, action. Smooth talk ka nga dito. So, may someone na nagiging manipulative dito. O ewan ko, siguro may nang, nagloloko literally. So, yung deception kasi dito, in general na. Niloloko sa pera o may ibang karelasyon na para bang hindi na masaya yung iba sa inyo, gusto na umalis pero for some reason, hindi nga makaalis. Feeling trapped. So, sino kaya yung possible partner dito para malaman nyo kung para sa inyo ba to? Itong reading o hindi. Leo. Scorpio. Mm-hmm. Ano tong brain? Ano tong divine timing? Oh, divine timing. Ano ba yan? Bulbul na ako. Kasi ito, hindi ako makaget over dito. Brainwashing. Manipulation. Ito, chance. Oh, yung iba sa inyo magkakaroon ng secret admirer. O may magkaka-crush sa iba sa inyo. Kasi coincidence to. Divine timing, walang time. So, hayaan na lang mangyari sa right time. Pero again, within one week from now, yung divine timing natin dito. At ito ay may kinalaman sa expression of feelings. So, pwedeng confession ng feelings. Kung crush. Either kayo to na magko-confess ng feelings o someone else ang magko-confess ng feelings sa inyo. Pwede rin kasi itong ano, giving or receiving of apology. So, expect natin na yung iba sa inyo ay pwedeng magkaroon ng reconciliation sa anyone na parang nakaaway nila o di nila kasundo. So, pwede rin dyan yung ex.
So, sino kaya yung possible someone na to? Gemini? Cancer? Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.